Kinabahan nga ako sa lakad ko nito kahapon. Umalis nga ako kahapon ng umaga para sa napaka-importanteng lakad. Iniisip ko baka ang haba-haba na ng pila kasi anong oras na ako nakaalis sa bahay. Pero pagdating ko sa lugar, ay salamat sa Diyos, hayan at sarado pa nga. Alas 10 pala magbubukas, kaya nakahinga naman ako ng malalim. Siguro, naghintay ako ng 20 minutes dito. Nagtanong-tanong na nga ako kung saan ang pila pagkuha ng NBI. At sa aking pagtatanong, itinuro nga ako nila dito sa bandang baba. Bago ka pumasok sa entrance, liliko ka na ng kanan. Hayan na nga at ang dami na palang naghihintay. So iniisip ko, nasa kahuli-hulihan na talaga ako. Maya-maya nga ay tumayo na muna ako kasi may magpa-park doon sa tapat ng inuupuan ko. Nilaro ko na nga ang brick game sa cellphone ko para hindi ako mabored. At sa wakas, nagtayuan na sila lahat dahil magbubukas na ang mall. At nakapila na nga kaming lahat para makapasok sa mall. Pagpasok naman sa mall, parang napansin ko, yung pila kanina parang wala na, sabog na. Kaya ang ginawa ko, naglakad na lang ako ng naglakad ng medyo mabilis. Pumila na nga ako sa kukuhanan ng number. Pero wag ka, pinabalik ako. Kasi di nila ako binigyan ng number. Alam niyo kung bakit? Kailangan pala kasi magbayad ka muna online. Mabuti na lang at salamat sa Diyos, mayroon ditong katabi na pwede kang mag-online appointment. At dyan ka na rin magbabayad. Sila na ang bahala. Ang gagawin mo ay mag-fill up ka lang ng form at tatawag nila ang pangalan mo. At nang makapagbayad na nga ako online, ayan at nabigyan na nga ako ng number. At pagkatapos nito, dahil malayo pa ang aking number, naglakad-lakad muna ako sa loob ng mall. At ito ang nadaanan ko. Hanggang sa narating ko nga ang napakagandang lugar dito. Ito yung nakaraang Valentine's pa. Ang ganda-ganda pa rin. So kaya nga naisipan ko, mag-selfie-selfie muna ako dito. Ang gaganda naman ng mga bulaklak. Kulay fresh na fresh. Kaya ayan, pag napadaan ka dito, talaga naman kukuha ka ng cellphone para picturean o videohan ang sarili mo. Maya-maya nga, bumalik na ako doon sa mga nakapila. Tinanong ko yung nasa hulihan ng isa-isa kung anong number na sila. Hanggang sa mahanap ko ang numero na sinusundan ko. Ayan at malapit na nga, mabilis lang sila magproseso. Pero sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Ayan at sa wakas ay makakaupo na rin ako maya-maya. Ang mga nasusundan ko ay mga nakaupo na. Ibig sabihin lang nito ay malapit na sila sa processing. At salamat sa Diyos. Ayun, at nakaupo rin. Sakit din kaya sa binti pag matagal kang nakatayo. Pero wala lang yan, basta hindi hit ang pangalan ko. Kasi pag hit ang pangalan, 1 week ang maghihintay. O baka nga higit pa sa 1 week. Hindi lang po ako sigurado. At heto na nga ang ating pinakamimithi.
Ayan, at uuwi na ako. Sa wakas, ipinagdarasal ko talaga, hindi hit ang pangalan ko kasi kung hit man ito o may kapangalan ako na may problema, sigurado maghihintay ako ng ilang araw. Siya nga pala, dalawang identification card ang hiningi sa akin para makuha ako ng NBI.